Magano?
Mm.
Sige.
Bago mag-Quezon.
Oh.
Sayang yun. Wala kasi ka dyan eh.
Ah, wala.
Ano yung mama ni Ayla, di ba?
Kita mo, oh. Sekretary na, mekaniko pa. <laughs> Sa AIKOs ka lang makakita niyan. Saka magaganda, walang pangit dito. Mga gala, i-deliver natin sa QC, Abia King. Abia King to, brother, no? Yan, Abia King. Merong libre tong isang two wheels e-bike. Ayan, dito lang yan sa Aiko. Naka size 10 na ng gulong. Naka LED ang ilaw. May top rack. May crown light. Kasya 5 to 6 seaters sa mga slim na gaya ko. Charot. Ayan, may Bluetooth. Kompleto. May safety brake. May libreng gulong. May libreng trapal. Ayan, siyempre, chinecheck mabuti ni brother yan. Okay na ba to, brother? <laughs> Ayan, medyo maayusin pa. Ayan, di-deliver natin sa Quezon City. Pagkatapos nito, ito may free two-wheel e-bike. Pagkatapos nito, meron pa tayo i-deliver sa Quezon Province naman. Ayan, may electric fan. May hawakan katulad sa LRT. Kaya, bili na kayo. Dito lang yan sa AIKOs Bike Shop dito sa Tondo, mga kagala.
In 5, 4, 3, 2. Pa, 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 pa. Hindi ko lubos akalain na mapupunta tayo sa pangarap na binubulong ko lang dati. Sana kahit papano maraos pa natin, pero nandito na tayo, parang naninibago. Ang dami nang nagbago, may sasakyan na tayo. Tapos na siyang mag-aral, may engineer pa tayo. Susunod, makalawa may apo na tayo. Ang dami nang nagbago, dumating biglang naglaho. Marami ring biyaya, pagsubok pati hamon. Sana bukas maalala mo pa yung kahapon, at sana bukas magkwentuhan tayo Libangan ko lang dati hanggang sa naging palagi. Unti-unting nabuhay ang pangarap ko sa kalye. Gala dito, gala ron, punta rito, punta ron. Bisikleta sa trabaho, pag uwi vlog naman tayo. Hanggang di ko na malayan na umaandar na tayo. Yung dating urong sulong ngayon eto tumutulong naman sa nangangailangan.
Ay, nag-off ito, power off.
Alam ko na bawian lang naman.
Ito.
Kung nagawa ko yan noon, hindi na malabo ngayon. Darating ang araw, alaala na lang ang lahat. Mas pipiliing sumaya at mabuhay na parang isang alamat. Isang alamat, isang alamat, parang isang alamat, parang isang, parang isang, parang isang alamat. Ang dami nang nagbago, dumating biglang naglaho. Marami ring biyaya, pagsubok pati hamon. Sana bukas maalala mo pa yung kahapon. At sana bukas magkwentuhan tayo maghapon. Sana bukas, eh. Sana bukas, sana bukas. Pa, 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 parang isang alamat, parang isang, parang isang, parang isang, parang isang alamat. Kahit gusto sumigaw, kahit ayaw gumalaw, ayokong huminto ka kahit medyo naliligaw na tayong dalawa. Ako at aking kaluluwa. Kahit yung ginagawa hindi tugma sa gusto ko, hindi humihinto kasi marami pa akong gustong tanawin.
Ganyan din eh.
Mga litrato sa dingding, alaalang gusto kong ikwento sa mga bituin.
Oh, buhol mo na nga. Saka tali mo. Ay, ikot mo na lang, oh. Ikot mo na lang. <laughs> Yan, thank you, Sir Vince.
Habang nagpapahinga, habang nagpapahinga tayo, papahinga.
Deliver na tayo. Yan, thank you, Sir Neil.
Papahinga tayo sa mga bagay na nakakapagod isipin, gawin kahit ayaw mong gawin. Habang nagpapahinga, habang nagpapahinga tayo, papahinga.
Papahinga tayo sa mga bagay na nakakapagod isipin, sundin kahit ayaw mong gawin. Araw-araw na lang ganito yung bungad sa akin ng umaga. Gigising, papasok, kakain ka pagod, matulog na lang nga ang tangi kong pahinga. Magigising pa dahil maingay nga sila. Alam mo ba ayoko talaga tong gawin. Hindi naman to yung pinapangarap maging, kaso walang pagpipilian.
Bali, gagawin natin ito ay
Kahit bugbog ako, pangako nakangiti lang ako sa'yo. Habang nagpapahinga, habang nagpapahinga tayo, papahinga, papahinga tayo sa mga bagay na nakakapagod isipin, gawin at sundin kahit ayaw gawin. Habang nagpapahinga tayo, papahinga, papahinga tayo sa mga bagay na nakakapagod isipin, sundin kahit ayaw mong gawin. Habang nagpapahinga tayo, papahinga, papahinga tayo sa mga bagay na nakakapagod isipin, gawin kahit ayaw mong gawin. Habang nagpapahinga.
Electric fan. Tapos, pag mag-drive ka, ito drive, reverse, thrust, ilaw, high, medium, low.
Ang malakas pala.
Kung gusto mo. Ito, low ka muna para. Ngayon, ito, hawakan mo. Susi naman dito. Bali, ito ma'am, ang pag-drive ganito. Parang automatic na sasakyan. 1, 2, 1, 2. Huwag niyo gagamitin to. Pag mag-aandar ka, ayan o. Diba? Off, preno. Aandar ka, off, preno. Huwag niyo gagamitin ganun, delikado.
Huwag yung ano mo, iba pressure na kaliwa.
Atras kayo.
Kanan, kanan, kanan lang. Ito, rinig ng buong madla.
Tapos ngayon, ma'am, sakay ka rito para pakita ko sa'yo.
Ay, ikot kayo. Susundan ko kayo, pero ang susunod.